Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
Hindi, sir, the issue, I, I don't think
These are the stud- these are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa M O E ang DepEd for those things.
issue is, Yes. So si P T A ba pwedeng mangolekta?
Yung R A, bawal mangolekta sa bata.
And
Okay. Actually, sino kinokolektahan mo kung nangongolekta ka sa bata of elementary school age? Hindi ba magulang din? So if you look at the spirit of the law, you look at the spirit of the law, bawal mangolekta sa bata at sa kanyang magulang. Ang proviso sa dulo, kung out of the goodness of the heart of the parent, willingly, without any prompting or solicitation, magdo-donate siya sa, sa school, hindi bawal yun. Okay. And then, if you look at Article seventy-seven, shall organize the P T A, in-enumerate ngayon yung purpose ng P T A. Wala po dun because it should, it should solicit funds to financially help the school. Wala rin po dun sa Article seventy-seven yun. So if we harmonize the two, the two provisions, not only looking at the letter, but also looking at the spirit, I would tend to agree with the point of our interpellator, Senator Tulfo, na bawal. And if there is a department order na may interpret na pwede for the P T A to prompt or solicit or to ask contributions from the parents, let's review this department order because in my humble opinion, it violates the law, Mister President. So thank you for the time, Mister President.
Thank you, Minority Leader. Every single year, kailangan mag-contribute ang mga estudyante para sa electric fan. Eh kung ipon-ipunin natin yung contribution sa electric fan every year, eh siguro baka marami ng warehouse ng electric fan dyan sa DepEd kung saan ba dinadala yung electric fan. My question also, Mister President, Your Honor, di ba meron pong M O E para dyan sa electric fan na yan? Ba't kinakailangan pa pagbayaran yung mga estudyante sa electric fan, sa jobos, sa pintura, sa um, bond paper, uh, maging sa, ito pa po, sweldo sa security guard, sweldo sa janitor, pati ba naman sa kuryente. And I understand, Mister President, Your Honor, Madam, meron po tinatawag na Special Educational Fund ang L G U. In fact, ang L G U nagbibigay din ng pera sa DepEd, Mister President. Saan na pupunta yung S F, S E F? Now, my question is, Maari siguro ang problema hindi nakakarating sa mga eskwelahan ang M O O E. Saan napupunta yung M O O E? Kailangan siguro i-audit natin yung M O O E. Yan po ba ay nakakarating ng tama o baka naman nakakarating sa mga eskwelahan pero hanggang sa principal lang? Kaya may mga balita, si principal magaganda ang mga bahay, magaganda ang mga sasakyan, pero sila teacher, kawawa. So si teacher gagawa ng remedyo at yun na nga, maningil sa mga estudyante. Kaya nga po nagsabi pa nga ng mga nakakausap ko po doon sa mga listahan, I think we interviewed more than a hundred. Sabi, kaya nga po kami pumunta sa public school dahil wala po kami pambayad sa private school. Sila po ay mga tricycle driver, pedicab driver, labandera, kasambahay, factory worker, na mga under. Salamat nga sinabi ni Secretary Usec Poa, and I commend you for saying that, eh, yung programa niyo yan na merong feeding program para hindi na po tumaas pa yung cases ng dropout para ma-entice yung mga magulang na papuntahin sa eskwela ng kanilang mga estudyante dahil meron ng pagkain. Gutom kasi sila, eh, eh, kaya hindi sila pumapasok, pero kung bigyan mo ng pagkain, papasok na sila. However, pagdating naman sa school, yung libreng pagkain, eh parang siningil mo lang dahil pagbabayarin mo para sa kung ano ng contribution.
Sir, ano po yung tanong nyo?
I- I'm just making a statement, Mister President, Your Honor, kung ano po yung sentimiento ng mga pumunta sa akin, mga magulang, libo na po, sinasabi po sa akin. So what I'm saying is, we have to stop this wrong policy na kung saan nagba-violate ng law ang kung ano-ano pong department order na ipinapalabas po ng DepEd para lamang pipilitin na makakolekta sa mga estudyante. Sabi pa nga ni Minority Leader Koko Pimentel, eh, pag kinolekta mo estudyante, eh wala naman pera yung mga estudyante, parang sino kinukolektahan mo talaga? In essence, eh yung mga magulang. So, for me, change that policy, wag na ho tayo mangolekta, zero collection na talaga, voluntary or otherwise, tulad na nakalagay sa batas. Okay, except for Red Cross, Girl Scout, Boy Scout, and Barrio High School. Let's stick to what the law says. Stop na natin yan. Huwag na ho tayo magpalabas ng mga department order para we try to circumvent the law para makakolekta. Tuloy ang duda nito mga magulang, eh baka siguro gusto nilang magpalabas ng kung ano-ano mga department order para makakolekta sapagkat gusto nilang yung uh, M O E hindi na makarating sa mga eskwelahan. Now, may I, may I add, Mister President, Your Honor, kung sasabihin nyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to five five four six, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang madaling araw. And I will not stop because I know I'm right.
Uh, Mister President, just a short response. Um, the policy of DepEd is very clear. They have a no toleration policy on the collection from students. So, yung itong huling mga nabanggit ni ah, ng ating kasamahan na ah, yung mga estudyante, nagko-collect, um, paulit-ulit din na sinasabi sa akin ni ah, Vice President, uh, DepEd Secretary na no, they will not tolerate that and they commit to investigate that.
Thank you.
Um, so clear po tayo dyan. Um, on that note, may I ask for a minute suspension, Mister President?
Thank you.
What actions, if any, have they taken uh, upon receipt of similar complaints? And they confirm that upon receipt of similar complaints, they have received similar complaints and they have actually um, suspended airing P T As. So on that note, Your Honor, uh, they are prepared to issue a department order strengthening the law.
Thank you very much. Thank you. That's all, Mister President, Your Honor. Thank you. On behalf of the thousands and thousands and thousands of parents who have students in public elementary school, would like to thank DepEd and the sponsor na magpapalabas na po kayo ng department order para to, to strengthen the law. At pag nagkaroon ng violation, magkakaroon po silang sanction. Yun lang po talaga ang gusto ko mangyari para matuwa na po yung maraming mga magulang. Thank you very much.
Thank you, Mister President. Thank you to our colleague.